Hello everyone, lalo na po sa mga teachers out there. For today's video, ituturo ko po sa inyo kung paano mapadali ang paggawa ng slide deck para sa ating mga lessons for the day. So, ang una natin gawin ay pupunta lang po tayo sa browser. Yan. At saka dito sa browser, i-type lang po natin ang Gamma App PowerPoint. Ayan. So, yan lang po ang i-search natin doon sa search box at saka pindutin po natin ang kanyang website. At saka pagkatapos nito, pag nandoon ka na sa website, i-sign up for free lang. Ayan. Kasi wala po itong bayad. At pagkatapos nito, ayan, hintayin lang natin kasi medyo mahina ang ating internet connection. Ayan. So you can sign up using our Google. At dahil nakapasok na ako kanina, so ang gagawin lang natin, pagkatapos natin pumasok, gagawa lang po tayo na pindutin lang po natin ang create, create new. Ayan. So pagkatapos natin mapindot ang cre- create new, punta lang po tayo sa generate. Ayan. So hintayin natin ng ilang saglit kasi medyo mahina ang ating internet connection. At pagkatapos nito, ito po ang magiging hitsura. Ayan. So pindutin lang natin ang cards, kung ilang cards po ang gusto natin, kung ilang slides ang gusto natin sa ating ginagawang presentation. So subukan natin ang ten. Ayan. So ten na po ang nakalagay dito. At pagkatapos, ilagay nyo lang po dito sa describe what you what you'd like to make. So ilagay nyo lang po ang topic na gusto nyong gawa ng presentation. Halimbawa sa science, uh, ilagay ko dito ang matter. So pagkatapos nito, pindutin lang po natin ang generate outline. Ayan. So, so yan po ang magiging hitsura. Pagkatapos nito, ito po ang lalabas sa first slide, second slide hanggang sa tenth slides. So pagkatapos nito, pwede nating ilagay ang detailed, brief, o di kaya medium. Depende na po yan sa atin. Ayan. So sa akin, pindutin ko po ang detailed. Ayan. At saka press continue. So pagkatapos mapindot ang continue, automatic na pong mag-generate ang ating Gamma App A I presentation. So ayan, hintayin lang po natin kasi medyo mahina ang ating internet connection. Ayan, so dito po pipili ka po kung ano ang anong theme ang gusto mong gamitin para po sa gag- gagawing ano slide presentation. Ayan, so subukan natin ito. Click lang natin ang generate. Ayan, at hintayin lang natin kung ano ang maging resulta sa ating A I na slide deck. Ayan. So ito po ay nakakatulong, nakakatulong sa atin, uh, lalo na pag medyo maikli lang ang oras natin at gusto nating may pagpatuloy ang interactive lesson para po sa ating mga learners. Kaso nga lang, medyo hindi ganon kaganda ang effect, pero nakakatulong na din naman ito kaysa naman mag, ano ka, mag paper and pen sa paggawa ng inyong I Ms. So ito na po ang kanyang hitsura ng ating ginawang slide deck, A I slide deck. So ito po. Oh, napakaganda po at medyo At meron ding magandang background base po sa lesson na ating pinipili. Ayan. So ito po siya, napaka-detailed po. Kung gusto po ng detailed, pwede pong medium, pwede rin pong brief. Nakadepende po yan sa'yo kung ano ang gusto mong i-generate ng ating A I. Ayan. So ito po ang kanyang uh, finished product. Ayan. O, di ba? So napakadali lang pong gumawa ng slide deck at medyo napaka medyo interactive din. Ayan. Okay? At hanggang dyan lang po, kayo na po ang bahalang mag-browse sa mga karagdagang features sa website na ito at sana po nakakatulong po ito sa inyo, lalo na po sa mga teachers out there. Shout out po sa mga guro, gurong matatag para sa matatag na bayan.